Hello guys, magandang araw. Guys, ito nga pala yung update. Ito yung unang video na yung paghukay namin ng septic tank. Ayan, yan yung simula. Yan, medyo malalim na. Yan yung mga ano natin, naghukay. Bilis. At ayan, makikita nyo, ayan, malalim na siya. Ang lalim niyan is 10 feet. At dito naman sa loob, CR din yung ginagawa. Nagpa-pile na ng hollow block para tuloy-tuloy ang trabaho. Every room meron siyang CR. So napakagandang ideya siya. Yan. Yan, kung makikita nyo na, ayan, sa labas.
Ni-crack ang
Yan yung sa labas. Ang gamit po natin sa taas is puro tubular. Bakal lahat ng ginagawa natin. Yan, para sa buhos na yan, abang na yan sa buhos. Yan, yan yung mga welder natin. Hindi na baling kunti lang ang nagtatrabaho, basta importante, araw-araw. Yan. At guys, huwag niyo kalimutang mag-subscribe, mga kabaro ko dyan, like and share. At sana makapagbigay ng idea ito sa inyo. At maraming salamat sa panonood. See you in another video.